Kinain yung guma mo, naputol, kinain, pumasok dun sa loob.
Hmm.
Atay tayo.
Kinain ba?
O yan o, ito basag. Ah, kuya, nangyari?
Tanggal lang naman yung chain.
Ano naputol, kuya?
Ay, tanggal lang.
Ha?
Ay, lang, hindi na siya nakakabit sa loob.
Ah, okay. Right.
Pinapamulok ko lang para matanggal ko ito. Pag natanggal ko na ito, makakabit ko ulit yan.
Okay lang sa'yo? Itulak mo doon, ayusin natin. Sa may malilim konti.
Pwede naman, boss.
Ah, ah. Ay.
Rusi ka ba, boss?
Rosie?
Opo.
Wala. Oo.
Alam mo lang yung ano niya.
Oo, ayusin lang natin. Natanggal lang yung ano.
Opo, natanggal lang sa gear.
Baka maluwag siya.
Ito, in case na mangyari ito.
Yun. Uy. Kinain ng guma. Yung guma mo dito.
Ayan, kinain.
Atay tayo.
Kinain ba?
O yan o. Yung guma na ito sa guide, guide chain niya.
Hmm.
Dito.
Hmm.
Dito. Kinain.
Kinain siya.
Ayun o.
So, paano ito?
Paano nagkaguma to? <laughs> Ano, nagtsinilas to, hindi nagsapatos?
Ay, ay,
Ang mainit.
kaya,
Ano?
ano pala siya? Yung may
Dito, dito kasi yun.
Saan ba dapat ang goma, boss?
<laughs> Ubos ang guma mo, kuya.
<laughs> Pero saan ba dapat ang goma?
Dito yan oh. Ito, nakaguide dito sa chin.
Nag-guide. So, pag wala siya,
Oo. Okay lang naman pag wala. Ang problema lang, kinain yung guma mo, naputol, kinain, pumasok dun sa loob.
hmm, kaya siya nagaganyan.
Oo, kaya natanggal.
Pero same naman po, no? Kailangan na ng...
Uh, patanggal nga kuya. Parehas lang yan.
Sige, sige.
Yung guma lang ang ano, kinain.
Hmm.
Saan mo, Mer?
Ha?
Hindi pa matol yung ano niya, parang maluwag. Yung sprocket niya.
Ah. Hindi, okay na yan. Ganun talaga yon. Okay na, paikutin mo. Paikutin mo, paandarin mo.
Ah, sige lang.
Hindi, paandarin mo lang.
Tama na pala. Hindi naman siya ganun ka, ano pala. Kala ko kailangan pang...
Okay lang siya. Kasi bababa pa man yon. Tumalon lang yon dahil doon sa guma.
Ito pa yung reason. Kaya ko boss ha?
Sige, paandarin mo. Paikutin mo yung gulong.
Okay, bilisan mo kuya, bilisan mo.
Beret mo.
Sige, sagad mo, sagad mo sa cambio.
Okay na.
Okay na, boss.
Oo.
Alright, thank you.
Ito lang yung dahilan, yung goma mo, kinain.
Nakain lang pala.
Oo, baka nagutom yung motor mo. <laughs>
<laughs> Kanina pa pinapatakbo eh. <laughs>
Ah, ngayon lang to pinatakbo?
Hindi, ano, kanina pa po.
Ah, saan ka galing?
Doon po ako kasi Quezon. From Quezon pumunta po ang Tanay.
Oh, nag-trail ka.
Apa.
Nagka-camping ka mag-isa.
<laughs> Apa.
<laughs>
Nabasag na yung mer.
Laro lang eh.
Mer, basag na yung cover niya, oh.
Basag ba?
Yan, oh.
Ah, ito basag. Matagal na ba itong basag?
Ah, uh, di ko napansin yung ganito. Baka na yun lang siya.
Hindi, kasi kung matagal na to, ganyan talaga itim. Pero kung ngayon lang, dapat, ito puti siya. Mukhang bago makikita natin.
Di ko napansin siyang ganyan.
Hindi mo to napansin?
Di ba?
Ganyan dyan eh. Ayan o.
Hmm. Sige. Paayos ko na lang po pag ano, pagbalik ko.
Eh, wala naman, wala naman bakal dito eh. Matagal na itong basag. Pag bagong ano siya, gaganyan yan, puti. Ito, pagtalo ng kadina mo, tsaka kinain talaga.
Hmm.
Oo. Wala akong panlinis ito, linisin mo lang sa bahay nyo.
Yes po, no problem.
Oo. Balik na natin ha.
Apo. Salamat, sir.
Oo, wala problema.
Ano? Ano tawag po sa ganyan na tool, boss?
Ha? Okay na kuya, ito. Wala na to.
Sige po.
Dito kasi yan sa itong uh, swing arm mo.
Apo.
May guide kasi ng goma dyan na sandalan.
Hmm.
O, kinain.
Kinain siya, no? Ah, uh, naglagay ulit ng bago?
Pwede naman, maglagay kang bago eh. Hindi ko lang sure kung saan makabili. Ito ay, ay, itanong mo sa ano, sa Rosie.
Di ba?
Oo. Oo, wala problema. Kapatid mo ba si ano? Si uh, Mateo?
Di ba? Di ko kilala yung Mateo.
Mateo, yung asawa niya, no? Sara, Sara Hironimo, Geronimo?
<laughs> Ay, hindi. Bakit ka bumabak ba?
<laughs> Kamukha kasi niya. Oo, oh, kung magpapalit ka ng muffler boss, sa Vilin na muffler, meron silang.
Kasi?
Oo, oh, kung gusto mong ganyan, meron din sila.
Oo, meron. Dati umiikot eh, pero ngayon kasi, ayun o, nasira.
Natanggal na pala to eh.
Ayan.
Hindi to nabubunot?
Hindi, naka, naka ano siya eh, ah, uh, naka-weld siya pa loob eh. Try ko siyang ayusin pero ayaw eh.
I-try mo sa zero one Moto. Paranaque na lang, no?
Parang niya eh.
Oo, oh, zero one Moto Paranaque. Ingat ha.
Yes, thank you, sir.
Oo, oh, ingat, ingat.